Hello guys, ngayon pala pupunta kami dun sa taniman ng sili, talong tapos kamatis. Dahil magpapatubig si Tito at ako naman kukunin ko yung mga bunga ng sili. Kasi nalalaglag lang at nasasayang. So kukunin ko na. Tignan natin kung makakarami tayo sa sili o hindi. Pati kamatis pala kukunin ko na rin kasi nabubulok lang dun. So dito na tayo guys sa taniman ng siling panigang saka talong at kamatis. So ngayon kukuha na tayo ng sili. Tignan natin kung mapupuno natin to. Ganito kalaking timba. Yung mga malalaking sili lang pala yung kukunin ko. So uumpisahan ko na bago pa magpatubig si Tito. Kasi mahirap manguha ng bunga pag basa yung lupa. Yan. Yung pagkuha, pagpitas pala ng sili, itataas mo lang siya, tapos mapuputol na siya agad. Ganyan lang. Yung malalaki lang pala kukunin ko, saka yung mga baluktot. Kasi rejected to mga baluktot eh. Pero hindi naman nagbabago yung lasa niya. Ganun pa din. Yan. Yung iba di na natin kukunin kasi maliliit pa. Palakihin muna natin. Ito nag-iisa kaso nabulok siya. Pero pwede pa rin naman puputulin nandito. Guys, malapit na mapuno. Nagsimula na rin pala magpatubig si Tito.